Hello mga tao, welcome to my another video. This is Aecyshya. So, may suggestion ako, ideas, at opinion na i-share sa inyo. Nasa inyo kung ano ang gagawin nyo pagdating ng mga panahon or mga oras na nangangailangan kayo ng tulong. So, may ibibigay akong 8 smart move na pinakasimpleng hakbang or gawain kung pinagbantaan ka or peligro na yung buhay mo kung ikaw ay nasa ibang bansa. So, kung nasa ibang bansa tayo, anong ginagawa natin doon? 'Di ba? Meron nagtatrabaho tayo. Nangamuhan, OFW. Tapos may asawang foreigner. So, itong 8 smart move, pwede nyong gamitin or nasa inyo kung ano talaga ang gagawin nyo, no? Sariling diskarte, di ba? Kasi wala talaga tutulong sa inyo pagdating ng oras or araw na binabantaan ka. Walang makatutulong sa inyo. Kaya sariling sikap ninyo. So, itong una ay planuhin kung ano dapat ang gagawin. Kumilos agad. Diba? Para hindi lumala yung problema. So, kailangan nating maghanda, diba? Pwede mong gawin yung magsumbong sa pulis na binabantaan ka. Diba? Peligro na yung buhay mo. Hindi magsumbong ka sa pulis or kung sino pa dyan ng mga tao dyan sa ibang bansa, magsumbong ka sa pulis. Kailangan natin humingi ng tulong sa kaibigan natin or kapitbahay kung nasa ibang bansa tayo. Kasi halimbawa, madaling araw, so wala kang malapitan, kailangan yung kaibigan mo or kapitbahay ninyo, pero close, close mo dapat or kilala mo. Okay? Or kung nasa ibang bansa ka, pwede kang sumigaw. Diba? Kasi delikado yung buhay mo, pinagbantaan ka, or peligro, kailangan mong kumilos agad. Kung ano ang pwedeng gagawin, di ba? Pero may isa pa, pwede ka nang umuwi, di ba? Ang hirap kaya gumalaw sa ibang lugar kung wala ka talagang kapitan or mga kilala or mga ideya kung anong gagawin mo kung binabantaan ka talaga, no? Ang pangalawa ay manalangin tayo. Di ba? Kailangan natin manalangin. Gabayan tayo sa lahat ng oras sa araw-araw nating pamumuhay. Manalangin. Ilakip natin yun ng panalangin natin araw-araw. Na protektahan ka sa mga masamang tao.
Ilayo ka niya sa kapahamakan. Kailangan natin manalangin. Ang presence of mind, kailangan alert to. Okay? Alert to. Kung binabantaan ka talaga at peligro na yung buhay mo, kailangan presence of mind. Alert to. Huwag yung paawa-awa ba or pakitang umiiyak. Hindi ganun. Kailangan harapin natin yung problema. Pero pag may hawak na ng mga kung ano-ano dyan, di natural, matatakot ka talaga. Pero alert to. Yung iba nga mga babae, kahit self-defense lang ba, di ba? Ay, kailangan natin huwag pairalin yung ano, yung nervyos or takot. Kailangan presence of mind. Yung relax at calm down, kailangan din natin, di ba? Kung tayo binabantaan or peligro na, relax lang at calm down. Yung pag nagpanic ka talaga at nangibabaw yung takot, wala na talaga kang magawa. Kasi yung ano mo, yung pagkapanik mo, hindi mo na alam kung anong gagawin mo kasi wala ka na sa, hindi ka na nagre-relax or calm down na yung utak mo. Diba? Kailangan natin mag-relax at calm down. Huwag natin pairalin yung takot at panic. So, sa mga oras ng binabantaan ka or peligro ng buhay mo, kailangan natin mag-relax. Relax lang. Pero yung utak mo, tumatakbo na yan. Gumagalaw kung anong gagawin mo sunod, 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 di ba? So, kung binabantaan tayo or peligro na ang buhay natin, kailangan nating isulat sa maliit lang na papel. Yung personal information mo, isulat mo talaga sa maliit na papel. Nandun ang pangalan, edad, address sa abroad, address sa Pilipinas, kung sino pwedeng kontakin, di ba? Ang dali lang naman gawin yan. Pero kung tinatamad ka or ano, pero tinatamad ka, pero kabisado mo at memorize mo yung address. So, walang problema kahit saan ka itapon, alam mo ang address. So, hindi na kailangan yung ano, yung isulat sa papel. Pero pag emosyon na talaga ang nangibabaw, ay nako, utak siguro, wala nang laman. <laughs> Diba? Na-try nyo yan? Naranasan nyo? Ito pa, yung panganim, sinasabi ko, ipagbigay alam sa embahada natin. Lahat ng sulok ng mundo, pag marami ang Pilipino or OFW, may ano tayo dyan, may embahada. So kung ano man yung pangalan ng embahada natin, kailangan ninyo alamin yan. Importante, dapat ipagbigay alam kung ano yung sitwasyon mo or kung meron nagbabanta sa'yo or merong peligro, kailangan mo ipagbigay alam agad para magapan at malunasan yung problema mo. Malay mo, hindi mo alam, meron palang binabalak yung ano mo, amo mo or asawa mo. Di, pag wala ka na, wala na silang hahanapin, wala na, tapos na ang kaso, di ba? Ganon din pag sa mga may trabaho ba sa loob ng bahay, kailangan natin ipagbigay alam yan. Na ganito ang problema ko, hindi ako sinasahuran ng amo ko, hindi ako pinapakain ng tama, ginagawa nila yung against sa kontrata, di ba? Kailangan natin ipagbigay alam para sa ano pa lang, hanggat maaga pa lang, magapan na kaysa malala na at malay mo, hindi mo alam kung ano mangyayari sa'yo kinabukasan, di ba? So, kailangan natin ipagbigay alam sa embahada natin, sa pamilya natin, kung ano yung sitwasyon, di ba? Yun ang maibibigay ko sa inyo kung nasa ibang bansa tayo, kung binabantaan talaga yung buhay mo or peligro na, kailangan ipagbigay alam. So, ang pang-pito, dapat yung passport mo, any identification, kailangan nasa sayo or hawak mo or ikaw nagtatago. Hindi pwedeng iba ang nagtatago o iba yung humahawak. Kasi sa mga OFW, amo daw ang humahawak. Sa mga Middle East, ang passport nasa amo. Paano kung binabantaan ka, peligro ka, gusto mong tumakbo kasi may naramdaman kang may masamang balak tong amo mo. Di naiwan yung passport mo, di problema. <laughs> Diba? Pero pag palaban ka talaga, sabihin mong totoo na kailangan ikaw ang humawak ng passport mo. Wala na silang magagawa, di ba? Ikaw yung may-ari. Kailangan mong humawak ng sarili mong passport. Itong panghuli, proteksyonan ninyo yung sarili ninyo. Kailangan natin proteksyonan. Kahit ano pang mangyari, Walang sino mang makagalaw sa atin kahit sampal yan. Kahit sabunutan ka pa. Proteksyonan ninyo yung sarili nyo. Ay, mahirap na. Baka sa oras ng peligro or binabantaan ka na talaga, hindi mo maiwasan. Pero kailangan yung alerto talaga. Manalangin. At sa lahat ng oras dapat laging handa. So, yun lang. Kung meron kayong itanong sa akin, mag-message na lang.